Alam nyo na ba na itong si Martin Romualdez ay literal na ginagapang ang pera ng taong bayan? Mantakin mo, maging ang PhilHealth mga kababayan ay gusto pa nilang dalihin ngayon. Panoorin natin ang pagsisiwalat nitong si Wadevir.
Yung Tingog Party List na Memorandum of Agreement with D B P and PhilHealth. Kasi nakakaloka ito. Ito si Manny Ledesma. Ano to?
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Head siya ng PhilHealth.
Hmm, head ng PhilHealth. Tapos?
Ayan. Nagkaroon sila ng M O A signing. At yung M O A signing, ayan yung mga participants. O, di ba
Uy, sino yan? Si Tambi, my goodness.
nandun si Martin.
Oh, yan oh.
Ayan. So, Tingog, PhilHealth, D B P, signing of Memorandum of Agreement o December, December eight? Yeah, December eight, twenty twenty-four.
Ah, so neto lang, December eight.
Ayan. Okay.
Ba, may papirma-pirma.
So, ang first question dito really is, anong ginagawa ng Tingog dyan?
Yes, ano nga ba ang ginagawa ng Tingog dyan? Bago natin ituloy ito, ah, eto muna. Ah, ito yung aking opinion ah. Yung Tingog Party List at si Congressman uh, Tambaloslos Romualdez ay re-electionist yung mga yan. So, baka, baka lang naman nararamdaman na ni Martin Romualdez na matatalo na siya bilang congressman sa Leyte. Bakit? Kasi may tumayo po na lalaban sa kanya. At itong Tingog Party List ay kung dala-dala niya ito eh. Kung sakasakaling babagsak si Martin Romualdez, maaaring babagsak din itong Tingog Party List. E di mawawalan na sila ng pwesto sa gobyerno, mawawala na yung kaban ng bayan na pwede nilang ibulsa. Ha? Kaya gumagawa sila ng mga hocus-pocus, mga last minute adjustments ba, para hindi pa rin sila kumawala doon sa kaban ng bayan. Ang gagaling din ng mga tarantadong ito, no?
Bakit may Tingog? At bakit nakikipag-M O A ang Tingog sa G O C Cs? Ang unang question dito is, Tingog Party List is a political party, political organization. Why are you giving a political organization a personality to enter into an agreement with D B P and PhilHealth?
Ang, ang, ang tanong dyan, uh, ma'am, uh, tinatawag nilang Joey yan eh. Pero, pero pag ano yan, pag, pag yung pronunciation talaga ng pangalan na niya yan, Wadevir. Search nyo.
Alam mo, isa talaga sa pinakamalaking sanhi ng gulo dito is si
Si, si Martin, si Martin.
Martin.
Oo. Totoo.
Alam mo yon? Kasi si Martin talaga, Parang feeling ko nga parang na-held hostage na yung mag-asawa.
At nagpa-hostage naman. Ikaw ang presidente ng Pilipinas. Magpapadikta ka sa pinsan mong congressman. Bakit?
Oo. Sobrang balahura, puta.
Oh, wag, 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 wag magmura, wag magmura.
Ma'am, she, blink twice if you need to be <laughs> rescued.
<laughs>
<laughs> Siya na yung nagde-decide eh, sa lahat eh.
Ano talaga? Kasi nga presidente na si Bongbong eh.
Oo.
Ano naman, eh, ano na naman, ano naman ngayon? Nakabalik na siya sa Malacanang, parang natupad na ang pangarap.
Oo.
So,
Natupad na ang pangarap ni Bongbong Marcos. Eh si Martin.
pangarap naman ni Martin <laughs> yung kailangan matupad.
<laughs>
Oo. Ito yung M O A.
Yun yun eh.
Allegedly, ito raw yung draft. Shared undertaking of the parties. Ayan. The parties to undertake to hold all information, documents, and reports obtained in the course of agreement in strict confidence
Oh my God! Galit na galit sila sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Tapos meron silang uh, memorandum of agreement ng PhilHealth. Pero nandoon ay dapat yung mga reports nila ay confidential din. Tignan mo nga naman ang mga tarantadong ito.
and shall be subject to the restrictions and conditions prescribed under pertinent laws. Parang putang ina. Seryoso?
Confidential? Sabihin mo.
What do you mean by strict confidence? Hindi namin pwedeng malaman yan.
Confidential.
Bakit confidential to?
Mm, now you know. Now you know. Pero ang tanong, ang tanong, bakit nga ba ginagapang ni Martin ito? Hmm.
Why? Si Tingog, ang role niya, shall assist coordin- and coordinate with L G Us in ensuring their participation to the program. Shall provide complementary programs and trainings to ensure fiscal viability of the operations of the hospital.
Oh my God! Oh my God!
Shall provide necessary support in financing health expenses of the patient through its medical assistance program.
Hala! So, ala, sila yung mag-a-assist na ano, na kunwari eh, mag-process ng mga PhilHealth claims? Gano, ganon yung ibig sabihin nito? Sila yung magiging third party na magpa-process sa mga claims sa PhilHealth? Totoo! Eh pera to, billion-billion to, di ba nga? May ninety billion pa na excess na pera yung ano, PhilHealth na sinauli na pinapatigil ng Korte Suprema. Oy, balik nyo yon. Balik nyo yung nakuha ninyo. Hmm, saan napunta yon?
What are those necessary support? Kayo
No, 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 no. No, you, you know, you know, you know, Ma'am Joey, you know.
hahawak ng procurement, ng mga supply? Kayo yung hahawak ng construction ng mga ano, hospitals?
Pwede, pwede. Pera na naman, mga kababayan. Construction ng mga hospitals, supplies, pera yung gagana dyan. Baka sila-sila din yung kung, kung kanino din mai-award yung mga construction materials o yung construction per se ng hospital building. At hindi lang nagtatapos dyan ha. At hindi lang nagtatapos dyan, pati yung mga supplies kasama din.
Expansion ng mga healthcare facilities and whatnot? Is that the support that you're talking about? Tingog?
Bakit sila umeepal?
Ha?
Bakit sila umeepal?
I do not know. Eh, Tingog Party List is a political organization. Ngayon, you're going to enter into a M O A kung twenty twenty-five hindi kayo ma-elect. Ma-elect.
Eh di, yun na nga yung purpose, Ma'am Walevir. Diba? Eh, sorry, <laughs> napos kita ng ganyan. Yun na nga yung purpose doon. Kasi nararamdaman na nila na mawawala na sila ng kapangyarihan, hindi naman nanalo. Para tuloy-tuloy yung agos ng biyaya sa kanila, nag, nagkaroon ng M O A ngayon sa PhilHealth na sila yung gagawa ng support para sa mga claims. Sabihin na natin to ha, sa mga claims, sa construction ng mga hospitals, sa enhancement ng mga facilities, medical supplies, yung mga medical apparatus. Di ba? Ang saya-saya.
Ano to?
Hanggang kailan ang M O A?
Hmm, yan ang magandang tanong. Yan ang magandang tanong. May expiration ba?
There's no date. Teka. Uh, check natin.
Meron yan.
Ayan o, wala nga. This agreement shall continue to be in full force and effect unless otherwise revoked.
Oh my God. Wala na. Tapos ng signing. Tuloy-tuloy na. Korte Suprema. O yung mga ano dyan, yung mga, mga grupo-grupo dyan na pwedeng mag-file ng T R O dito sa Memorandum of Agreement. Galaw-galaw na. Bubutasan na naman tayo ng taong bayan. Yung PhilHealth na naman ang kakanahin ng mga tarantadong ito.
<laughs>
Oh.
Tatawa na lang.
Tapos, nagbigay lang ng termination of agreement. Uh, magbigay ka lang ng thirty days notice.
Kung
Ah, so it's ano, flexible ano.
Wala siyang sunset clause.
Flexible. Oo, flexible, ah, agreement.
Mm-mm.
Hanggang ano, hanggang nakikinabang tayo pareho effective. <laughs>
Correct. And I think ano no, Tingog Party List should be investigated.
Sure, sure, sure. Payag ako dyan.
Sa totoo lang, sobrang powerful ng Tingog Party List sa House of Representatives. Kapag ka, kunwari, merong ayudahan na nangyayari, kunwari si District one ng, uh, ng probinsyang Kinembot, magpapamigay ng pera ng ayuda, Tingog Party List will be there.
Ah. Yes, totoo yan. Nung umuwi ako ng Pilipinas, hanggang sa norte, that was uh, almost one year ago, nung umuwi ako ng Pilipinas. Alam nyo ba guys, yung mga poster ng Tingog Party List at ni Martin Romualdez, umabot hanggang norte. <laughs> Ganong katindi.
Magpapamigay ng pera kasama ang Tingog Party List. Saan nanggagaling ang pera nyo? Ba't ang dami niyang pinapamudmod? You also have almost two hundred plus satellite offices.
Correct.
Saan nanggaling yung pinagpatayo ninyo ng mga satellite offices?
Tapos yung ano, tapos yung sampung satellite office ng uh, Vice President, problema nila yon, no?
I mean,
So, I mean, dapat imbestigahan talaga to, yung Tingog Party List. Magkano yung mga renta? Baka naman binili nila yung mga properties doon, tapos sila din yung nagpaparenta ng gobi- sa gobyerno. Tapos baka sobra-sobrang mahal. Grabe. Grabeng cash cow yan ah.
you have to tell us what's your financial model in order to do these things.
Yeah.
Because if you can
It's massive. It's so massive.
do it using private funds, dapat malaman natin kung anong financial model ninyo kasi gayahin natin yan. Putang ina. Para kayo
So ganito yan. Kailangan natin putulin yan. So ano pa ang pwede natin gawin dito? Dapat may mag-ano dito. Dapat mag-file ng kaso. No? Na, teka lang, muna. Silipin muna natin itong Memorandum of Agreement na to. Kasi iba yung nararamdaman namin dito. Mawala man si Romualdez, mawala man yung Tingog Party List, pero nandyan pa rin sila. Just imagine, PhilHealth, buong Pilipinas din ang sakop niyan. Guys, eto na lang yung isipin natin. Kung nung nakaraan ay merong ninety billion na unused funds ang PhilHealth, baka pag itong Tingog Party List ang humawak at naging support system ng PhilHealth, wala na yan, mazizero na yan. Zero na yan. Mazizero na, kukurapin pa, ibubulsa pa yung sanang mga medisina na ibibigay sa mga mahihirap.
Yung mga construction ng mga hospitals na yan, pwede nilang pasukin yan. Kasi napakalawak ng coverage ng M O A, ng M O A, ng Tingog Party List between M O A, between PhilHealth. Gising-gising, mga kababayan, kayo na mga pwedeng mag, mag-file ng T R O dyan, gawin na natin. Huwag na nating patagalin to. Kasi pag pumasok pa sila dyan, makakakamkam pa sila ng pera. Putulin na natin yung supply ng pera ni Martin Romualdez na galing sa gobyerno. Kasi ang ano ko dyan, kung personal niya na pera yan, na panggastos para bumango yung pangalan niya, baka hindi niya gawin yan. Pero kung pagka, pera ng bayan, yung gagamitin nila, eh madali yan. Remember ah, remember, napabango ang pangalan ni Risa Hontiveros dahil sa PhilHealth. At dahil sa PhilHealth, nanalo siya na senador. At hanggang ngayon ay senador pa rin si Risa Hontiveros.